Rapido ni Patrick Tulfo ang maaasahan, makakasama nyo, handang tumulong at umalalay. Rapido ni Patrick Tulfo ang laging
Sa serye ng pagbabantay namin kung kailan mailalabas sa Bureau of Customs ang mga containers ng Blue Bridge at Tag Pinas o Tag Cargo, muli kaming nakapagkita kay Assistant Commissioner Vince Maronilla sa isang hotel sa Maynila upang humingi ng update nitong nakaraang Biyernes. Kasama din sa napag-usapan namin ang reklamo ukol sa doble-dobleng singil ng isang deconsolidator na naglabas ng container kamakailan galing sa UAE at update sa mga containers na nahulihan ng cash o high-grade marijuana na galing sa Thailand. Pakinggan ang tinakbo ng aming usapan.
Yung isa nandun kay Governor mismo. Sabi namin, bakit nagbabayad na naman kami? We have already paid the cargo.
Precisely why I'm asking DMW to come in. Yan yung sistema dati na ayoko eh. Yung hindi ko pa hawak yung, hindi pa binibigay sa akin ni Commissioner yung problema. Ang nangyayari, before kasi sir, very rare yung occurrence eh, na i-abandon. Actually, makita namin yan once in 2 years. Very rare. Like pa isa-isa, pa dala-dalawa lang. Hindi ko alam ngayon, parang naging scam.
Scammer.
Sobra na eh, di ba? Sobra na eh. Ang problema namin ngayon, ang iniisip ko ngayon, kailangan gawa natin to ng paraan na tutulong tayo na ilabas yung mga ano, na hindi mag-take advantage yung mga yon. Kasi ang gagawin ng mga yon, na ilalabas naman pala sa Pilipinas eh. Kahit na kami natin dito eh.
Yun nga, that's the problem sa from the side ng mga consolidator
Oo eh, baka sabihin nila, okay lang naman loko tayo dito, total dyan, gagawa naman ng paraan ng customs yan.
ng customs.
Oo.
Ako sinabi na niya ano yan, ni Collector Rosales yan.
So sa, oo, tama.
But remember, the first time na humingi ako ng tulong sa'yo, you referred me to the office of Collector Rosales.
Oo, Mr. Collector.
And then he told me na, "Patrick, pwede namin saluhin yan, pero piniprevent namin, baka masana <laughs> yung mga yan."
Oo eh. Yun nga nangyari tingin ko eh. So, ang ginawa namin dati, sir, to fast track the entire process, parang ang naisipan ng mga collector at saka nila Depcom ano, yung manner of disposal namin is kumausap kami ng deconsolidator. Sabihin namin sa deconsolidator na maayos na matinong usapan. Customs will shoulder some of the expenses.
Yes. Some, yes.
I-donate namin sa inyo, pero hindi sa inyo yan. I-distribute natin pare-pareho yan. May mga umuusap.
Ako, boss.
Yung mga hindi na-claim, di ba hindi kagad na-claim, yun ang tinake advantage yan.
Eto nga.
Which is hindi pala na-claim. Ibig sabihin, matagal nang na-claim. Ngayon, pinagtitripan na ngayon ng mga supposedly na pagkatiwalaan na deconsolidator. But because of, pero pinapahanap ko sana yung mga yan para mabatukan.
Nadami nga kami dyan, boss. Somebody gave me a copy of a letter, sinulatan si Commissioner. Ba't daw, sino daw ba ako? Nagalit ako sa programa ko. Sabi ko, sino ba ako? I'm not even part of Bureau of Customs. Sabi ko, wag mo ka ako idadama dyan, didemanda kita.
Tutulong na nga lang eh.
Anyway, sir, going back dun sa topic. Nabibigatan eh. What is it that the customs can do?
Yeah, we can call them. Sino ba yung mga yan? Kasi kahit anong mangyari, accredited pa rin naman natin yan eh.
Sir, si ano, Mona Karen, the name of the broker, siya yung naniningil.
Tawag natin sa CIS sa police natin. Ganun na lang gawin natin.
Sige, boss.
Subpoena na lang natin. Karen, that details.
I-message ko si Karen, sir.
Tapos si Vern kay ano, Mogaw, patawag na natin. Wala naman ano eh. Hindi naman ganun yung usapan, di ba? We were all supposed to help. Even yung ang goal naman ng binigay natin sa kanila eh. Tapos patawag mo na rin si Joel kung pwede. Longares, makiusap lang tayo sa kanya. Kasi baka miyembro niya itong mga to eh. Kung di man niya miyembro, ano na lang, paluin na lang.
Oh, boss.
Kasi may power pa naman kami to suspend them.
Yeah, boss. Alam ko kasi merong accreditation from you, di ba?
Yes. Ang sinasabi, ang problema lang, accreditation ngayon ng mga deconsolidators, it's with the districts. But we still, it's with customs. Pwede namin kausapin sa customs. Pero okay yan ha. Kasi saka man sisira eh.
Kaya nga, boss.
Sabi mo naniningil, OFW.
Yun na nga sabi ng mga OFW sa akin sa group, sir, nagbayad na kayo. Ano yun, sir? Kada yung wala dito sa container na to yung ano namin, nasa kabila, babayad na naman kami. Pumapalag na sila, sir. Nabibigatan na sila.
Hindi, tama yun. Actually, kaya namin pinapapasok si DMW, sir, kasi ayaw na sana namin magbayad sila. Kasi nagbayad na yan dun eh. Nagbayad na yan dun eh, di ba? So, basta di one-time payment lang.
Yeah.
Whatever siguro bayad na gusto nilang ibigay dito, accommodation na lang yun on their part, mabigat na nga yun eh. Actually, mabigat na nga yun na mamamasahe pa sila papunta dito eh.
Totoo, sir.
Para kunin eh. Ayaw naman namin ng gano'n. Kasi DMW, kinausap namin. Sabi namin sa kanila, the best way na matanggal natin tong sistema na kailangan pa natin kumuha ng deconsolidator, kayo na lang. Ngayon, kakausap kami ngayon ng deconsolidator only for purposes of delivery. Sabihin, makikisabay lang. Pero hindi sila may-ari nung kargamento.
Yes. Ahon.
Ang may-ari is the government, which is DMW.
Yeah. Yeah.
And therefore ngayon, they will have to deal with the government if something happens to those ano.
Okay.
Salamat. Boss, isa pang concern. Merong isang I think containers galing ng Thailand. Nahulihan ng ano.
I know.
So ang tanong ng mga ito, again, they've already reached us. Sir, alam namin nahulihan yung container namin.
Yung ilan?
Pero ang tanong, kailan namin makukuha yun? Meron bang timeline na ang cost?
Meron naman, sir. Meron na actually kaming ilan na for release na. I will discuss it with Commissioner later. Ano na lang naman niya, order na lang naman niya.
Okay.
Ang ginawa, basta tagalan lang kasi, syempre nakitaan namin yung isa, inisa-isa lang.
Siyempre, of course, of course.
Kasi nanghingi rin kami ng pasensya sa kanila, sabi namin, isa-isahin natin. Pero naintindihan ko, kasi yung dalawang broker na ginamit, di ba? Yung Marcelo Laigo tsaka yung isa, Lailo, nag-coordinate din naman sila.
Yes, Lilo. Oo, Lilo.
At to be fair naman sa kanila din, nabigla din sila eh. Kasi syempre consolidated shipments, hindi naman din nila alam yung nandun.
Yes.
And I think they have an agreement dun sa consolidator na ina-x-ray niya dapat isa-isa bago dumating dito.
So may kapabayaan yung first question. Paano na ano, sa kunting na nalaman yung merong, di ba ano yun, marijuana, cash?
Yung x-ray namin, may material discrimination capability. Pag pinasok ko yan, boss, mag-iiba kulay.
Ba?
Well, yung malaki namin container, may problema tayo kasi yung karton. Eh, ito naman, maliit to eh.
Okay.
So, pagpasok ng mga boxes na yan, nakikita ka agad yan. Tapos, boss, yung Thailand, ano yan eh, nagiging transit point kasi ng Golden Triangle.
Of course.
Malapit sa Myanmar. May border, di ba? So, yung Chiang Mai, mayroong opisina doon yung USDEA.
Ah.
So, may timbre.
And we thank God for that. So sir, ito namang magandang plano nyo na donation niya to DMW. Alam natin naman sir, kayo din pala yan. How is it going so far? Kamusta po sir? Do you think mamimit mo yung timeline na binanggit mo sa akin?
Actually, sir, yun ang ipapush namin. Kasi nung nakausap namin sa DMW, okay sila. Ang problema namin yung proseso ng donation. Ito yung kailangan natin ayusin pare-pareho. Sobrang swerte din namin. Nagkaroon kami ng meeting sa office ni First Lady about something else. Nandun si Jay Santiago ng PPA.
Yes. Yes.
So natanong na namin sa kanya. Sabi ko, "Jay, pwede ba natin i-waive yung port charges na Sabi niya, "Pare, hindi ako nag-waive pero gawin kong piso."
Meron silang port charges. Pwede.
Oh, eh, ang problema lang, sabi niya, yung board namin wants that there should be an approval by the president. I will seek Malacanang help na lang. Wala naman siguro.